Hi guys! Kamusta kayo? Good afternoon sa inyo. Napakainit ng panahon. Grabe. Grabe, sobrang init. Summer na summer. Grabe, sobrang init. Sobrang init ng panahon. Tayo ay magsundo ng alaga. 3 o'clock na pero sobrang init. Buti dito wala init, oh. Oh. Mag-donate ng ano, mag-donate ng ano. Mag-donate ka ng mga lapsaps. Ito. Donate mo mga humidifier, mga ano, mga washing machine, mga bagay-bagay. Hindi nyo na ginagamit, i-donate. Puro man ay Portuguese. Mga empty bottles. Ang daming ano ang Macau. Mga program. Kaya napakainit ng panahon. Ako ay nagpayong. Kahit dito sa park ko, napakainit. Sarap maligo. Sarap maligo na maligo. Thank you for watching, guys. Mega love shout out to everyone. Yan lang ang video natin. Ang mainit na panahon. <laughs> Mainit na mainit na panahon dito ngayon sa Macau. Thank you for watching. Bye-bye.